Iniwan eh. Huh? Dinala pa talaga yung pushcart eh.
Run.
Nay, pabili po ng mineral water, tsaka patawad na rin po sa aking mga kasalanan.
Patawad sa mga kasalanan.
Ano, mangumpisal po dito.
Ah, pwede rin mangumpisal pala.
Ay, pwede rin po pala mangumpisal daw, sabi ni nanay.
Yun oh, biglang laki ng muscle ah. Ito kaya si Kuya. Iba yung lumaki eh. Yun, beauty contest yata ito. Ah, mukhang kasama sa script yun. Yun na nga. At yan ang talent. Yun oh. Lakas ng trip. Parang bulati lang si Kuya eh. Oh. Babalik na raw siya sa dagat. Umisi pa eh. Oh. Nako. May dumating kaagad ng bill. Ah, tapos na pala sila kumain. Ang bilis naman, isang iglap lang. Yung mga kasama niya, busog na siya, hindi pa eh. Nagtataka siya eh. Slide. Ganda naman ng slide nila. Yun oh. Ganda raw ng buhok ni ate. Ang cute niya raw. Haba ng hair. Ang iksi pala ng hair. Nako, mukhang napunit niya. Napunit niya.
Hmm? Sa mukha niya lahat napunta eh. Oh, naghilamos pa. Malamang tumapiyok. Hindi nga tumama. Hmm? Ano kaya sinisipat ni ate?
Ayaw, di ma.
Yun, ang kulit, oh. 2 plus 2. Ako, ba't siya raw? Mukhang hindi alam ang sagot, ah. Hmm? Nagkaroon ng idea. Yun, oh, chill na chill lang.
Ayaw, di ma.
Nakiangkas lang pala yun. Yun, oh. Saktong-sakto talaga. Busog na si ate. Nako, maraming nakanganga eh. Oh. Mukhang maraming gutom dito, ah. Oh, balik daw, balik. Ganyan daw tamang pagtawid. Nakasabay pa yung isa eh. Palitan lang. Hmm? Lugi si Kuya rito. Isa pa. Sabay alis eh. Mapakamot ka na lang talaga eh.
Ini parah nih.
Pinagpapalo pa eh. Oh. Hmm? Yung mga nakakita parang wala lang. Pero magkakilala rin yan. Binuhusan eh. Natampaling pa eh. Nakuha tuloy yung motor.
Lumusot oh, yung isa na mixture muna eh, bago tatawa. Oh. Ang kulit eh.
Sabi sa kuha nga, nakatama ka.
Nakatama ka.
Ha? Nakatama ka wala? Nakatama ba ka wala?
Wala ko nakatama si Lexus nagtama, nagtaka-taka ng dong babaeng to. Kaya nakaigo pod.
Sabay pitas ng mangga eh. Hindi matimingan ni ate. Nahirapan siya sapuhin eh. Halos mapatumbling siya eh. Iyon, nakuha rin. Tuwang-tuwa siya eh. Yun oh. Lupit naman ng sapatos. Yan ang tunay na waterproof.
Sorry.
Ginugulat niyo si kuya. Natutulog eh, no?
Ayaw, di ma.
Bigay na bigay eh. Ang kulit. Majority eh. Nahiya pa bandang huli eh.
Yo, yo!
Biglang napila yung isa eh. Sabay takbo eh.
Run. Run.